So viral nga sa social media ang bandang Kamikaze matapos palayasin ng gobyerno ng Sorsogon, mga kabiral. Pinalayas at hindi pina-perform dahil bastos daw at ma-attitude. Dahil tumanggi raw na magpa-picture sa isang tourist spot ang bandang Kamikaze. So anong masasabi niyo, mga kabiral? Sa tagal na ng Kamikaze, ngayon lang nangyari itong ganitong issue sa kanila.